Nako, tignan natin itong mga senators na gustong ibalik ang confidential funds ni Sara Duterte. Ayan. Sino ba itong mga to? Sabi nga ng mga netizens, siguradong pare-pareho yan ng kulay. Siguradong isang grupo tong mga ito. Grupo ba ng ano tong mga to? Tignan natin. Sigurado hindi mawawala dyan sina Robin Padilla, okay? Bato de la Rosa, yung tatlo, sino ba yung isa? Si Bong Go. Ayun na nga, unang-una, etong si Robin Padilla, si Bong Go, si Bong Revilla, ayan, si De La Rosa, si Estrada, si Lito Lapid. Gusto ring ibalik yung confidential funds ni Sara Duterte. Ano kayang meron etong si Sara Duterte? Bakit itong mga senador na ito ay concerned na concerned, 'di ba? At gusto talagang bigyan nga ng confidential funds. Eh hindi pa nga naipapaliwanag yung 125 million noong nakaraang taon at kung paanong ginastos in just 11 days. Si Villar naandyan, siyempre si Tolentino at si Cayetano. May common denominator etong mga ito, 'di ba? Kung hindi kulang sa dunong, may mga records na ng kung ano-ano sa Senado. Yung iba dyan, kahit papaano may dunong naman. Katulad ni Cayetano, Pia Cayetano. Alright. Kaya lang kasi, minsan nawawala yung dunong ng isang government official halimbawa. Kung nakikita mo na ang totoong intensyon naman ay pagsilbihan yung kanyang kaalyado. Pagsilbihan yung maliit na grupo. 'Di ba? At hindi talaga yung kapakanan ng mga kababayan natin ang priority. So, ganyan po. Ano ang reaction ng mga netizens dito? Ay nako, matindi po. Sobrang negatibo po ang reactions ng mga netizens. 'Di ba? Hindi na nga pinagbigyan sa Kongreso, abay humirit pa itong mga senador na ito na kuno ay dapat ibalik. Hindi natin sigurado kung ano ang mangyayari, pero sa tingin ko wala na eh, dahil ang pagkakaalam ko, yan naman ay magmumula muna sa Kongreso bago umakyat sa Senado. So hindi na aprobado sa Kongreso, ibinasura na, siguradong hindi na rin aakyat. Ganon. Anyway, good luck.